Alaga ko. Ang hirap talaga pag wala kang kasama. Wala, ayaw. Yun. Ano yung boss ko mamaya pa yun. Nag-meet up sila ng kanyang mga uncle o auntie. Hi guys! Saan lang kayo ha? Dito ako. Maglilinis tayo. Look at this. Ang ating kusina is sobrang messy guys. Messy as in. Magagawa ko to ngayon kasi mag-isa lang ako. Wala akong magre-react. <laughs> Kaya, kita nyo naman siguro sobrang kalat. Inis kasi ako sa sabon dito eh. Mas gusto ko yung ano ba ito? Ano ba naman ito yung liquid dishwasher? Dishwashing soap. Linis muna ako dito, bilisan ko lang para mas maganda. Grabe na lang yung pusa eh. Kawawa naman yung pusa. Mga 3 days na siya guys ba? Wala man kikuha sa nanay eh. Pag hinahanap mo, hindi mo siya makikita kasi doon siya sa tuktok tapos ay, hindi naman siya sa tuktok, nasa gitna. Kaya lang, maano ba? Maraming dahon, maraming sa, hindi mo siya makikita. Nagtago siya doon. Ewan ko ba? Ba't siya natakot siya yata sa aso namin. Kaya ang liit-liit ng aso dito. Ay, nako. Nagiging busy na naman tayo next week, guys. Mag-start na ako maglinis na naman kasi meron kaming bisita. And, ayun. Uumpisahan ko na ito mamaya. Anuhin ko lang muna yung alaga ko, pakainin ko. Tapos, pag hindi siya inaantok, baka isama ko siya dito sa labas.
Ito, maglalagay ako ng curtain sa sala. Woo! Kasi, at linisin natin yung mga banyo kasi matanda po yung bisita namin. And, basta yun. <laughs> Oh my God. Ang daming hugasin. Uy! Dalawang tao lang naman kami. Pero ang hugasan ang dami. So, yeah. Mag-iluluto ako ng ano guys. Magluluto ako ng lunch namin. 11:30 na. Eh, 12 na pala. Pala ka. Wait a minute. Unahin ko muna to. Gagawa tayo ng ano. Meron naman siyang ulam. Ako wala. Maaga-aga pa naman. May rice naman na ako. Kailangan ko lang siyang anuhan ng ang tawag nito. May back up ba? Kasi minsan ayaw na yung, for example, adobo lang. Parang naghahanap siya ng ibang lasa. Kaya kailangan may back up, may sabaw, or may ibang gulay. So, luluto ako ng yakisoba na hindi maanghang. Madali lang kasi yun. Kaya lalagyan ko siya ng madaming gulay para okay sa kanya. Kailangan ha. So, luto na tayo. Para hindi ma-bored yung ating alaga. Ayan. Luto tayo dito ng ating kitchen. First time kong gamitan to ng GoPro dito. Kaya I don't know kung ano yung result. Maganda kaya? <laughs> Hindi ko alam guys. Try ko lang to. Kung okay siya. Siguro. Kung gusto niyo sampayin dyan.
Ang ganda kutsara kasi nakakatulong ito sa atin. Akong ano, meron ako i-share sa inyo mamaya na ha. Ilalagay ko na lang yung description. Ewan ko, baka bawal eh mag-ano tayo. Kaya yung description sa, description, yung link sa description. Maganda din siya guys. Ay, kailangan lang. Hindi naman na pag minsan, pag tumitingin ako sa online, tapos may nagustuhan ako, wala pa akong <laughs> sahod. Ito ko kinukuha yung pambili ko. So nice. It's really nice. Ayan na yun. Kumukulo na yung ating luto. Maubos naman yung ating water. Dagdagan natin. So sorry, cute. Ay, ano ba yan? Wait a minute. Umiyak kasi yung alaga ko. Oh my gosh, look at that. Ang itim ng langit. Grabe guys, ang itim ng langit. Ayan. Magawa muna tayo ng ano guys ha. Wala na to. Ay na, nasira naman to. Uy. Kulay na dilaw ba? Kawawa naman ang repolyo. Sira na lang. Hindi naman na. Sayang. Lagay ko muna dyan ha. Natatakot ako. Ang dami kasing ano guys. Yung parang slab. Check ko talaga yung bawat ano nila. Kala ko. <laughs> May ako nakitang mga parang slugs. Para siyang bulatik. Pero malapad siya guys. Hindi naman siya malapad. Hindi siya bilog yung katawan niya. Kundi parang basta malapad. Parang ganito ba? Medyo malapad. Tapos hindi siya bilog. Ganyan siya. Pero maliit. Kaya ano, natatakot ako. <laughs> Kaya iniisa-isa ko, sayang. Oh, nasira na lang. Pero pwede pa naman siya. Ako lang naman ang kakain. Tanggalin lang natin itong mga dito. At isa-isahin natin kung wala nang bulate. Natakot. Ang dami ko nakuha guys, mga siguro ano, 7 na parang slug. Ano ba yun? Bulati ba siya or what? Basta para siyang uod. Uod. Alam ko kasi yung uod sa gulay guys is kulay green. Pero yun hindi siya green.
Para isingit ko na lang dito sa ating ano guys. Sa ano ko yung video na nakuha ko. Kung ano siya, kaano siya kaano. Ewan ko kung delikado pero natatakot talaga ako ng ganun ba. Kumain. <laughs> Pero ito naman, lulutuin natin to ng husto. Kaya okay lang siguro. Okay lang naman yan siguro eh. Basta wala na siya, hindi na lang siya makain. Wala na. Kulay dilaw, hindi naman siya dilaw. Luma na kasi. Medyo sayang naman, nasasayangan ako din itapon. Kaya kakainin ko. Ako lang din naman ang kakain. Kaya okay lang yan. Malinis na po yan ha. Lagay ko na siya dito. Ayan, nilagay ko na yan sa ating... So, ang init ng phone, ng ano ko. Hindi ba ito sasabog? Lagyan natin itong ano. So, ihalo ko to sa ano, para maluto. Sa pansit. Luluto lang ako ng kunti. Tapos ito yung lulutuin ko pagkain ng aking alaga. Lagyan na natin ito. Dito tayo guys. Yan lang guys ha. Dito tayo oh. Ayan yung pagkain na lulutuin ko. Madilim ba guys? Lagyan natin ng ilaw. Baka okay lang. Ayan. And then, sindihan ko muna tong isa. Para makakain na yung alaga ko. Ang hirap talaga pag wala kang kasama. Wala, ayaw. Yun. Ay. Ilalagay ko na din to para maluto siya. And then, pag maluto na, ito yung sa alaga ko, pagkain ko. Ano yung boss ko, mamaya pa yun. Nag-meet up sila ng kanyang mga uncle or auntie. Ay, hindi na yata guys. Nahulog na itong sasakyan. La. Nandiyan na. Elisa.
Halika na nga. Charot, charot, charot. So guys, mamaya ko na ituloy. Andyan na yung boss ko.